Yung hindi mo ba nakikita yun sa vlog yung ano? Yung, di ba isasakay mo sa likod tapos tutuloy na namin yung drive kung makakabahan yung angkas mo.
Mamaya.
Mamaya.
Angkas ka?
Mamaya, mamaya.
Ah, sige. Ah, sige. Alright guys, punta tayo ngayon sa bank. Magdi-deposit lang tayo. Punta tayo sa ano, East West o sa Metrobank. Magkatabi lang naman yan. So ayun. Ikot-ikot lang syempre. Ah, mga ganong pagkakataon lang naman natin nagagamit yung motor natin eh. So samantalahin natin, di ba? Eh medyo tinatamad din ako mag-ikot-ikot pagka galing sa trabaho. Minsan after ng tinda, nangahapo na ako. Nakakahapo din. Hirap din pilitin yung sarili kung hindi naman kaya, no? Kaya yun. Imbis na makapag-vlog ako, yun, minsan sinasamantala ko na lang, magpahinga na lang. Siyempre, mas importante yung pahinga natin. Di ba? Yung vlog, nandyan lang naman yan, libangan lang naman natin yan eh. Tsaka yung pagmumotor. Wala naman tayong inahabol na kung ano man sa pagbablog. So that's why, pag may pagkakataon lang talaga tayo nakakapag-vlog. Kaya lang siyempre, no, mas maganda kung mas madalas kasi nag-e-enjoy naman tayo sa ginagawa natin. Kaya lang, ayun nga, hindi naman pwedeng lagi dahil nga laging lagi tayong napapagod. Alright. <clears throat> Woo! So nandito na tayo sa East West. After natin dito, Metrobank. Pero syempre tapusin muna natin yung transaction natin dito. Balikan ko kayo mamaya. Alright mga tol, paalis na tayo dito sa East West. Punta naman tayo sa isang bank natin. Dito sa may Metrobank. Let's go.
Metrobank. Ayun. Katabi lang ng ano natin, yung pinagkuhanan natin ng motor. Daan tayo dyan mamaya. Tingnan natin kung may plaka na tayo. Pwede dito? Alright. Nandito na tayo. Pasok muna tayo sa loob ng bangko, no? Balikan ko kayo mamaya pag pauwi na tayo.
Uy, ganda oh. Eh, para kang nasa ano, kotse, no?
Alright guys, uh, tapos na tayo dito sa transaction natin dito sa Metrobank. Let's go. Na tayo, no? Ikot-ikot tayo. Ay, uwi pala tayo sa bahay kasi yung taga dun sa amin nagre-request na gusto niyang makaangkas dito sa bike natin. Tapos gusto niya makasama siya sa vlog ko. Napaunlakan naman natin. Gusto niya daw kasi umangkas. Sasama ko daw siya sa vlog. So sige, tara, pagbigyan natin. Let's go home! Ayun lang. Ganun lang kabilis ang lakad natin, no? So pumunta lang tayo sa ating mga bank. Mayroon lang tayong mga simpleng transaction. So mga ganun pagkakataon lang naman natin nagagamit ang ating ano eh, big bike, no? So samantalahin natin syempre, ah. Mga bira na nga tayo mga pagbike eh. Minsan nga kasi yan, tulad ngayon, di talaga naman talaga ako mag ano, ba-vlog, di naman talaga ako magmumotor ngayon dahil nga nangahapo ako, galing tayo sa pagod.
Kahit na nakakapagod. Ako, ito totoo lang ha, pagka pagod na pagod ako, tinatamad na ako magmotor eh. Tinatamad ako mag-vlog. Kasi, yun nga, nangahapo tayo, naghanap tayo ng pahinga. Pero pagka kahit pagod ako, pag nakasakay na ako dito sa motor ko, hindi ko alam bakit nawawala yung pagod ko. Real talk yun. Promise. Wala, yan nga, gaya nga ng sabi ko, stress reliever natin to. So, ayun. Nandito na tayo sa bahay guys. Ganun lang naman kasimple yung vlog natin ngayon. Wala tayong uh, specific content ngayon, kundi ayun lang, nag-rides lang, pumunta lang sa bangko. And kahit ganun-ganun lang yung vlog natin at wala tayong time masyado ngayon, salamat pa rin sa suporta kahit mangilan-ngilan lang kayo.